Okay mga kaibigan, Jason, Jason, Jason. Sinasabi ko naman sa'yo na ngayong holiday season, Jason, kapag ka nakakainom na, matulog na. Huwag nang magko-content mga kaibigan. Ito ka na naman eh. Tapos na eh, di ba tapos na?
We are live. Good day, everyone. First, I would like to thank Sir Manny Pacquiao.
I will translate. First, I would like to thank God for giving me
the main event of
'Di ba? Nadala na pati yung mga kangkong vloggers ninyo. Pag nagpo-post, wala nang naniniwala. Eto ka na naman. 'Di ba? Paano? Eh 2025 na, ito may laban na naman tayo. Wala na nga kayong promoter eh. 'Di ba? Iniwanan na kayo ni Masayuki Ito, hindi na kayo ni-renew, tapos nilait nyo pa si Ito, wala na kayong promoter ngayon. Ano yan? In denial ka, Jason? Dahil alam mo sa sarili mo na yung kapatid mo is trying to reach out to us again. Oh, ano ngayon? Bakit? May iwanan ka na sa ere? Jason, yung mga ganyan-ganyan mo, paano lang, no? Pasaking lang kuno sa mga supporter nyo para feeling strong ka. Ha, na kunyari may aasahan pa sila. Uulitin ko lang ha, meron pong nasagap kaming balita na si John Riel Casimero ay nagbabalak na po muli na mag-reach out sa amin. So, tingnan natin kung mag-reach out talaga siya, kung ano mangyayari, di ba? Sino naman tayo para hindi siya pagbigyan, ano? Kung magpapakumbaba siya, kung marunong talaga siya magpakumbaba, kausapin niya si Sir Sean, di ba? Humingi siya ng tawad sa mga nagawa at nasabi niya. Sino ba naman tayo para hindi siya bigyan ng pagkakataon, mga kaibigan? Pero, Jason, ito kasi ang catch dyan, mga idol. Alam ni Jason na tutulungan ni Sir Sean ang kapatid niya. Pero ang kondisyon, isa sa major conditions, hindi siya kasama. <laughs> Yun lang. So, Jason, i-enjoy mo muna ang holiday season. Huwag ka muna mag-fake news, fake news dyan. Kapag medyo tipsy na, pag medyo umaakyat na sa ulo ang tama ng alak, matulog ka na ha. Kasi ang ano mo naman, tatangkain mo na namang ilinlang ay yung mga lehitimong boxing fans. Okay? Tama na, Jason, tama na. Nakakaawa na din. Alright? Sa 3 taon ng pag-alis, mula nang umalis kayo sa poder ng MP Promotions, wala nang nangyaring maganda. Okay? So, ngayon, bago pa man siguro tuluyan ng tumanda ang kapatid mo at mawala na talaga ng chance ang makalaban pa, 36 na siya this coming Feb. 'Di ba? Ikaw, dumistansya ka na, magpaubaya ka na at magantay ka na lang ng balato. Okay? Wag mo nang tangkain na, 'di ba, mang fake news na naman, 'di ba? Tapos umaasa ka na kakagatin yan ng mga kangkong vloggers ninyo o ng mga legitimate, 'di ba, boxing content creators. Wag na, Jason, wag na. Tulog na lang, ano, hanggang New Year, itulog mo na lang 'yan pag nahimasmasan ka na, okay? Isipin mo kung bakit ka tinatangka na namang iwanan ng kapatid mo. Alright?
Actually, ilang taon na niyang gustong gawin yan, eh, kayo lang ang pumipigil. At kakala mo ba, hindi nakarating sa amin na nagtuturoan na kayo ngayon ni Lunas? Okay, ngayon pinapalabas mo na si Lunas lang ang may kasalanan. Ngayon pinapalabas mo na kami ayaw naman talaga namin umalis sa MP. Si Lunas lang ang nagpumilit eh. Wag mo nang, hindi mo na mababago kahit ano pang sabihin mo, pagmamalinis ang gawin mo, hindi mo na mababago ang kalagayan ngayon ng boxing career ng kapatid mo kahit na ano pang paghuhugas kamay ang gawin mo, Jason. Okay? So comment down below, ano po sa tingin nyo ang ginagawa? Lasing ba siya? Ano ba siya? Broken hearted ba siya? O, anong nakain kaya niyan? Di ba? Nakakain ba ng panis yan para mag-post ng ganyan? SilverVoice TV, happy holidays. Enjoy! Enjoy mo lang muna, Jason. Huwag ka muna mag-fake news, okay? Enjoy the holidays. SilverVoice TV. Peace.